Matagal ko nang sinasabi sa inyo, may baryong natabunan sa ilalim ng lawa.
At may baryo din sa ibabaw ng lawa. At buhay ang mga tao doon. I'm sorry.
Ang sinasabi ko lang, kung ayaw nilang umalis doon, we have to force them. It's for their own good.
Pero Bob, sino tayo para magsabi kung anong mabuti para sa kanila?
Bakit ba palagi mo ako kinokontra?
Bakit? Hindi ba pwede mag-disagree sa'yo?
Sandali, sandali. Huwag tayong mag-aaway dito.
Bob, I agree with Marlon. Masyadong mainit ang pakikitungo mo sa mga tao doon.
Kung ayaw niyo sa trabaho ko...
Hindi naman sa ayaw namin sa trabaho mo. Alam naman namin mahusay ka eh. Pero naman.
Pero ano, wala kayong bilib sa akin. Pati ikaw, Denise. Gaya ng baryo sa ilalim ng lawa, ayaw niyo ako suportahan.
Bob, sinusuportahan ka namin. The problem is, may mga priorities tayo sa ngayon.
Matagal ko nang sinasabi sa inyo, may baryong natabunan sa ilalim ng lawa.
At may baryo din sa ibabaw ng lawa. At buhay ang mga tao doon. I'm sorry.
It's all right. Kung ano gusto ng team, susunod ako.
Thank you, Bob.
Hindi ka pa ba matutulog, Beatrice?
Hinihintay ko si Bob, Ma.
Okay.
Anong sabi ng doktor?
Ayun. False alarm, hindi ako buntis.
Thank God. Kala ko madadagdagan na naman ang problema natin sa opisina eh.
Ah, ganun pala tingin mo. Kung sakasakaling magkaanak tayo, dagdag na problema.
Come on, Denise, napag-usapan na natin to noon.
Pwes gusto kong pag-usapan uli!
Alam mo naman hindi ako pwede magkaanak sa'yo habang wala pa kaming anak ni Beatrice. Malaking gulo.
Eh, ba't hindi ka pa kasi magkaanak dyan kay Beatrice? Para magkaanak na tayo!
I'm sorry. I'm sorry.
Intindihin mo naman ako, Denise, ha?
Matagal na kitang iniintindi, Bob. Hiniwalayan ko ang mga magulang ko para mag-solo dahil sa'yo. Pati mga kaibigan ko na makakati ang dila, hiniwalayan ko dahil pinagchichismisan nila tayo. Ikaw na lang. At ang trabaho natin ang mundo ko. Pero gusto ko magkaanak.
Darating din yun, I promise.
Sana nga. Pero wag mo akong paasahin. Dahil alam kong hindi si Beatrice ang ayaw magkaanak. Ikaw.
Hinihintay ko lang yung grant natin sa Amerika. Pagkatapos nun, dito ako matutulog ngayong gabi. Tatawagan ko si Beatrice, sasabihin kong may emergency work tayo.